Simpleng New Year, simpleng saya, pansit at sardinas ang handa. Sa bawat pagsalubong ng bagong taon, hindi kailangang magarbo ang handaan para ang pagmamahal. Ang mahalaga ay ang sama-sama ang pamilya, puno ng pagmamahal at pasasalam. One, pagpapahalaga sa tradisyon, simbolo ng pansit para sa mahabang buhay. Ah, sardinas bilang simbolo ng pagiging praktikal at pagpapakumbaba. Doon pagluluto ng pansit at sardinas, simpleng recipe. Igisa ang bawang at sibuyas. Ilagay ang sardinas at durugin ng bahagya para sumama ang lasa sa sarsa. Idagdag ang gulay, repolyo, carrots at pansit. Timplahan ayon sa panlasa. Tipid tips, gumamit ng sardinas na abot kaya at magdagdag ng patis o toyo para sa dagdag na linamnam. At trio, masaya at makabuluhang diwa ng bagong taon. Hindi nasusukat sa dami ng pagkain ang tunay na diwa ng pagdiriwang. Ang paggunita sa nakaraang taon at pananampalataya sa darating na taon ang mas mahalaga. Pansit at sardinas para sa lahat. Walang maliit o malaking handa basta't puno ng pasasalamat at pagmamahal. Pagpapakita na kahit simple, pwede pa ring maging masaya at makabuluhan ang selebrasyon. Paalala, ang yaman ay hindi laging nakikita sa dami ng pagkain kundi sa dami ng puso.